Hello, Pisces, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart ha, kasi uh, mas makaka-reconnect ka or relate ka dito sa ating reading if you will check, especially your ascendant or your rising sign. Okay, pag-usapan natin yung full moon na magaganap ngayong July twenty-one, twenty twenty-four, and it is um, nandito sa sign ano, ng Capricorn. Anyway, Pisces, itong full moon ay nasa iyong eleventh house, which is uh, yung house na ito has something to do with friends, groups of people uh, na kinabibilangan mo. Okay, uh, also this is the house of technology, hopes and wishes in the future, and social awareness. Ayan. So, um, during this time, maybe ang focus mo ay maaaring nasa iyong mga hobbies or romantic activities, pwedeng, pwedeng yun din. And uh, maaaring ngayon, ma-realize mo kung ano yung role mo uh, dito sa mga bagay na ito or sa mga taong ito. If you are, you know, um, asawa, uh, so panganga, pa, papakita mo yung uh, role mo na yan bilang mabuting asawa, kung ikaw ay magulang, ayan. Uh, and uh, pagiging kaibigan or maayos na kaibigan. Uh, ito ay during this time, medyo magiging mahalaga or importante para sa'yo, especially the full moon is talking about emotions, ang mga bagay na makakapagpasaya sa iba. Okay? And um, also, some of you Pisces, during this time, pwedeng um, maging mas charitable, ano, yung pagtulong sa kapwa. Ayan, medyo maaaring maisipan mo um, during this time. Hindi naman necessarily charity eh sa mga taong kailangan talaga ng charity. Ano? For some of you, maybe a friend or a worker or, or, or uh, um, you know, a partner in your work, career, ganyan. Pwedeng makitaan mo ng kailangan niya ng tulong dahil hindi niya matapos yung isang bagay, or maybe dahil yung friend mo ay a little bit, ano, dumadaan sa kanyang crisis ng kanyang buhay, and maybe these people will would ask for your help, and nandyan ka naman para uh, magbigay tulong sa kanila. Okay? Especially, there's this Um, yung iba, hindi, kamag-anak, kasama din yon. Okay? Na pwedeng dumaan sa pagsubok or crisis ng buhay nila and then they would ask for your help. And uh, during this time, pwedeng pwedeng uh, mapansin mo na ikaw ay uh, you know, pinalilibutan ng mga tao or mala- maraming tao ang lalapit sa'yo to, to ask for help and, uh, you know, andyan ka naman din para tumulong sa kanila. And then you do have here the uh, Ma- Mars and Uranus conjunction or pagsasama nitong planets na ito uh, sa iyong second house. So, it has something to do with money, work, income, yan, yung sahod mo, no? <laughs> Pwedeng medyo madali rin para sa'yo na, or magiging mas madali rin para sa'yo na tumulong or magbigay ng tulong. Yung iba kahit hindi naman sila humingi ng tulong, ikaw itang kusang loob na magbibigay or mag, uh, you know, mag, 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 pwede magpapautang, magpapahiram, ganyan, sabihin natin ganon, sa mga taong ito, or ikaw, yung serbisyo mo, pwedeng ibigay mo sa mga taong ito na walang kahirap-hirap dahil uh, this is you na you want change, you, you are, you, you want change pagdating sa um, mga taong ito. Okay, you want them to change, you want their life to change. So, nandun yung, nandun, nandun yung pagiging matulungin mo or helpful uh, ab- ability mo uh, during that time. And also, meron ka rin naman talaga ding maitutulong. Ayan, especially na um, uh, itong iyong Mars and Uranus is in your uh, second house. Ah, sorry, this is this is the third house pala. Sorry, it's a third house. So, so um, this is communication. This is you na nakikipag-communicate dito sa mga taong ito. Maybe, you know, the third house has something to do with communication, siblings, neighbors, yan, mga kapitbahay, or um, maybe you are thinking already kung, kung during this full moon, maaaring maisipan mo kung, na makipag-connect or communicate sa kanila, na, na ikaw na mismo yung magpaabot ng tulong or yung kaya mong ibigay sa kanila. But anyway, because this is uh, performing um, a sextile sa iyong sun, which is happening in your fifth house, so um, The fifth house, fifth house has something to do with love affairs, creativity, and self-expression. Okay, romance and uh, joy. No? Maaaring ito rin yung mga bagay or mga taong nagbibigay ng kasayahan para sa'yo. And also, nakikita natin yung pagiging creative mo dito kung paano mo ipapaabot itong mga tulong na gusto mong ipaabot sa kanila. So, also during this uh, time, um, medyo mahirapan ka nga lang na, you know, as much as possible, uh, ayaw mong ipakita yung emosyon mo. No, kung ikaw ay naaawa, nahahabag, naiiyak ka, during this time, pwedeng ayaw mong ano, ipakita yung mga bagay na yon, but medyo mahihirapan kang hindi ipakita because some of you talagang medyo magiging vulnerable and open ka during this time. Okay? And that's it for now. If you do like this kind of reading, please do like and subscribe to our channel. Pa-comment na lang dyan sa baba na nagustuhan mo yung reading. And if you want to follow me on TikTok, ayan, i-check mo na lang Unipre. Ayan ang aking TikTok. Hanapin mo na lang iyan. And meron tayong TikTok shop. I-search mo na lang dito sa TikTok yung ating pinaka-shop para uh, if you want to avail uh, pampaswerte, lucky charms, and uh, evil eye, mga pangontra, ganyan. Meron tayo niyan doon sa ating TikTok shop. Check mo na lang. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.